Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung piling pogi. Wow! So guys, mag-ano lang ako sa inyo ngayon guys ha, magmarites lang ako. <laughs> Dahil meron akong nakita na dumaan sa news feeds ko na ang sabi, ano to guys ha, medyo ano, siguro sikat to guys kasi yung followers niya ay nasa 600K followers, ganyan. Ang sabi kasi guys, sabi niya, anya, magpunta lang daw sa mga big content creator at makipag-engage lang daw doon para kung nang sa ganun ay lumawak daw yung ano mo, bahay mo. Yan ang sabi niya guys. Magbigay daw ng patala, ganyan, para makilala ka daw. So, okay naman din yun. Pero, parang may mali guys eh. Oo, parang may mali. Magpatala daw, magpagikas daw. Para daw ano, mapansin ka ng mga content creator. At siguro para ano na rin guys, ilapag ka dun guys at dadami daw yung followers mo. Ha? Diyos ko naman. Para saan ba yung followers mo? Para higitan mo yung mga sikat na content creator? Naku, mali yung mindset nyo guys, mali yung mindset nyo. Kasi yung mga sikat na content creator na yan, eh nag-focus yan sila sa kanilang mga content. Kaya dumami yung mga followers nila. Anin mo ba yung ano, marami mong followers? Ano, hindi ka nagagawa ng content mo? Magparami ka na lang ng followers mo? Hindi ganun guys, mindset ba? Ang gawin mo, mag-ano kayo guys, mag-focus kayo sa content nyo. Dahil habang paganda ng paganda yung content mo, at saka monetize ka na, kikita kayo dyan guys, kikita kayo. At isa pa, dyan na mag-umpisa, nadadami yung followers nyo. Nako, huwag kayong mapapaniwala dyan sa mga content creator na yan. Na sila lang yung ano dyan guys, sila lang yung aangat dyan guys, sila lang yung kikita. Magwawaldas ka ng pera, magbibigay ka sa kanila. Naku, sila lang yung kikita niyan guys. Real talk yan guys, real talk yan. Kaya kung ako sa inyo, mag-focus kayo sa content nyo. Diba? So sana nakatulong sa inyo to guys.